Labis na ikinabahala ni Senador Bong ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa mga telebisyon at pelikula. Kung ano ang kanyang dahilan, ihahatid yan sa atin ni Raymond Tinaza.
Mang kasiyahan.
Nagpahayag ng pagkabahala si Senator Ramon Bong Revilla Jr. kaugnay sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa film at television industry. Sinabi ni Revilla, magiging malaking banta ito sa industriya, lalo sa mga manggagawa rito kung hindi maayos na mapangasiwaan. Sa kanyang co-sponsorship speech sa Senate Bill 2505 na kilala bilang Eddie Garcia Law, iginiit ni Revilla na dapat one step ahead sa usapin ng AI dahil baka sa kalaunan ay magiging mas malaking problema ito na kakaharapin ng industriya. Ayon kay Revilla, ang teknolohiya ay hindi naman kaaway, pero baka dahil sa convenience na ibibigay ng paggamit nito imbes na mga artista at mga technical workers, hindi malayong papatayin nito ang industriya. Si Senator Jinggoy Estrada ang principal sponsor ng panukalang Eddie Garcia Law na ipinangalan sa veteranong aktor na si Eddie Garcia na namatay matapos madisgrasya habang nasa shooting o kaya ay taping ng isang teleserye.
At hindi malayong makarating din to sa ating bansa. Hindi naman po kalaban ng teknolohiya. But we have to be one step ahead, especially regarding artificial intelligence. Ito yung tinatawag na AI. This is my ultimate concern.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.